Mahal kong mga Pisces, maligayang pagdating sa bagong taon, kumikinang sa mga posibilidad. Ang twenty twenty-five ay may espesyal na mahika para sa iyo, isang kosmikong gabilin na hinabi mula sa mga sinulid ng paglago, pag-ibig, at transformasyon. Maghanda na sumabak sa kosmikong agos, mahal kong mga Pisces, habang ating sinasaliksik ang mga kapanapanabik na pakikipagsapalaran na naghihintay sa iyo. Sa taong ito, ang North Node ang magiging gabay mo sa kalangitan, na hinihikayat kang yakapin ang flexibility at pasensya. Ang mga pagsubok na ito ay mga hakbang na magtutulak sa iyo upang maging mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Magtiwala ka sa iyong intuisyon, Pisces, at malalampasan mo ang taong ito ng may biyaya at karunungan. May magandang plano ang cosmos para sa iyong pananalapi at edukasyon ngayong taon. Ito ang panahon ng paglago at kasaganaan, ngunit kailangan ng kaunting pagiging praktikal. Ang maayos na pagpaplano at disiplinadong paggastos ay makakatulong sa iyo na makamit ang katatagan sa pananalapi. Maghanda para sa pag-ibig na magliliwanag sa iyong buhay, mahal kong mga Pisces, dahil may planong kakaiba si Venus para sa iyo. Humanda sa mas malalim na koneksyon, mga namumulaklak na pag-iibigan, at bagong pagpapahalaga sa kagandahang nakapaligid sa iyo. Ang taong ito ay tungkol sa pagbubukas ng iyong puso sa pag-ibig sa lahat ng anyo nito, romantiko, platoniko at pagmamahal sa sarili. Magsisimula ang Enero sa isang pagsabog ng transformatibong enerhiya na hinihikayat kang bitawan ang anumang natitirang utang, pinansyal man o emosyonal, at palalimin ang mga ugnayan na tunay na mahalaga. Panahon na ito para sa mga bagong simula, pagtakda ng malinaw na mga layunin sa karera, at pagtupad sa iyong mga malikhaing hangarin. Hayaan mong lumipad ang iyong imahinasyon, Pisces. Sa pagdating ng Pebrero, maging alerto sa mga kapanapanabik na pagkakataon para sa paglago ng pananalapi at pag-unlad sa karera. Ang networking at pakikipagtulungan ang magiging sikreto mong armas na magbubukas ng mga pinto sa mga posibilidad na hindi mo akalain. Tandaan, Pisces, ang tagumpay ay madalas na gawa ng sama-samang pagsisikap. Ang Marso ay nagdudulot ng pakiramdam ng balanse at katuparan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay, lalo na sa kalusugan. Gayunpaman, ang presensya ni Saturn ay nagpapaalala sa iyo na magsanay ng pasensya at katatagan, lalo na sa harap ng mga hamon. Yakapin ang mga aral na dumarating sa iyo, dahil sa huli ay aakayin ka nila sa mas malaking lakas at karunungan.
Si Venus, ang makalangit na tagapagtugma, ay nagliliwanag sa iyong mga relasyon ng mainit, mapagmahal na liwanag ngayong taon, Pisces. Maghanda para sa isang taon na puno ng pagmamahalan, pag-unawa, at mas malalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Mula Enero two, binabasbasan ni Venus ang iyong zodiac sign, pinapalakas ang iyong natural na karisma, at nagdadalang isang haplos ng mahika sa iyong romantikong relasyon. Yakapin ang iyong panloob na romantiko, Pisces, at hayaang malayang dumaloy ang iyong mga damdamin. Habang si Venus ay nakatutok sa pag-ibig at pagkakaisa, si Saturn, ang planeta ng karma at responsibilidad, ay maaring magdulot ng kaunting tensyon sa iyong pamilya sa mga unang buwan. Ngunit huwag mag-alala, Pisces, ang mga hamong ito ay mga pagkakataon para sa paglago at pag-unawa. Ang bukas at tapat na komunikasyon ang magiging pinakamahusay mong kakampi na tutulong sa iyo na malampasan ang magulong tuig na ito at lumabas na mas malakas bilang isang pamilya. Habang tumatakbo ang taon, si Jupiter, ang planeta ng swerte at kasaganaan, ay ibinubuhos ang kanyang mga biyaya sa iyong mga relasyon, lalo na sa unang kalahati ng taon. Kung naghahanap ka ng panghabambuhay na pangako, ang paborableng pagkakahanay ni Jupiter ay maaring magdala ng espesyal na taong iyon sa iyong buhay. Seksyon apat, Karera at Pananalapi, sakay sa mga alon ng pagkakataon. Maghanda na sumakay sa alon ng mga propesyonal na pagkakataon, Pisces, dahil ang dalawang libo dalawampu't lima ay may ilang kapanapanabik na bagay na nakalaan para sa iyong karera. Sa buong taon, magkakaroon ka ng mga pagkakataon na mapalawak ang iyong kasanayan, mapataas ang iyong kita, at umasenso sa iyong karera. Si Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, ay paborableng tumitingin sa iyong career sector mula kalagitnaan ng Mayo na nagbubukas ng daan para sa mga promosyon, pagkilala, at mga kapanapanabik na bagong simula. Samantalahin ang mga pagkakataong kumakatok sa iyong pinto, Pisces, at huwag matakot na mangarap ng malaki. Sa taong ito, ang pamamahala sa pananalapi ay susi sa pagbuo ng pangmatagalang kasaganaan. Bagamat maraming pagkakataon para sa paglago ng kita, mayroon ding mga potensyal na gastos, lalo na sa paglalakbay at mga biyahe sa ibang bansa. Huwag mag-alala, Pisces, ang kaunting pagpaplano ay malaki ang maitutulong. Ang matalinong pagbabudget at paggawa ng mga madiskarteng desisyon ay makakatulong sa iyo na sumakay sa mga alon ng kasaganaan ng may kumpiyansa. Seksyon lima, Kalusugan at Kagalingan, Pangangalaga sa iyong isip, katawan, at kaluluwa. Sa taong ito, ang iyong kalusugan at kagalingan ang sentro ng atensyon, Pisces. Habang sinusuportahan ng kosmos ang iyong pangkalahatang sigla, pinapaalahanan ka nina Saturn at Mars na unahin ang pangangalaga sa sarili at makinig sa mga bulong ng iyong katawan.
Bigyang pansin ang anumang lumalabas na problema sa kalusugan, gaano man kaliit ang mga ito, at humingi ng payo sa mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan ng maaga. Tandaan, ang pag-iwas ay laging mas mainam kaysa sa paggamot. Ang pagsasama ng mga malusog na gawi sa iyong pang-araw-araw na gawain, tulad ng regular na ehersisyo, maingat na pagkain, at sapat na tulog, ay gagawa ng mga kababalaghan para sa iyong physical at mental na kagalingan. Tandaan, Pisces, ang iyong emotional na kalusugan ay kasing halaga ng iyong physical na kalusugan. Sa taong ito, gumawa ng isang malay na pagsisikap na unahin ang mga kasanayan sa pangangalaga sa sarili na nagpapalusog sa iyong kaluluwa at nagdudulot sa iyo ng kagalakan. Maging ito ay pagmumuni-muni, paggugol ng oras sa kalikasan, o malikhaing mga hangarin, maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapanumbalik ng iyong espiritu at nagdudulot sa iyo ng panloob na kapayapaan. Seksyon anim, Pagpapalawak ng iyong mga horizon, paglago ng sosyal at emosyonal na katalinuhan. Maghanda na palawakin ang iyong social circle, Pisces, dahil ang dalawang libo dalawampu't lima ay isang taon para sa pagbuo ng mga bagong koneksyon at pagpapalalim ng mga dati na. Si Venus, ang planeta ng pag-ibig at sosyal na biyaya, ay hinihikayat kang lumabas sa iyong comfort zone at yakapin ang mga bagong pagkakaibigan at pakikipagtulungan. Sa taong ito, maakit ka sa mga taong nagbibigay inspirasyon sa iyo, hinahamon kang lumago, at nag-aalok ng iba't ibang pananaw sa buhay. Yakapin ang mga koneksyon na ito, Pisces, dahil mayroon silang potensyal na pagyamanin ang iyong buhay sa hindi mabilang na paraan. Tandaan, mas binubuksan mo ang iyong puso sa iba, mas maraming pag-ibig at kagalakan ang iyong inaanyayahan sa iyong buhay. Habang naglalakbay ka sa sosyal na tanawin, huwag kalimutang magtiwala sa iyong intuisyon at palibutan ang iyong sarili ng mga taong nagpapasaya sa iyo at sumusuporta sa iyo. Ang iyong mga kaibigan at kasamahan ay gaganap ng mahalagang papel sa iyong emosyonal na kagalingan ngayong taon, na nag-aalok sa iyo ng isang nakikinig na tainga, isang tumutulong na kamay, at isang balikat na masasandalan kung kinakailangan. Kapag natapos na ang dalawang libo dalawampu't lima, maalala mo ang isang taon ng hindi kapani-paniwalang paglago, pag-ibig at transformasyon. Ang Disyembre, sa partikular, ay maging isang mahiwagang oras para sa pag-ibig at koneksyon, isang oras para sa pagpapalalim ng mga kasalukuyang ugnayan at pagyakap sa mga bagong romantikong pagkakataon. Kaya sige, mahal kong mga Pisces, at yakapin ang mahika na naghihintay sa iyo sa darating na taon.